Ipinunto ng political analyst na si Professor Antonio Contreras ang pagbibigay ng tamang suporta sa mga guro. Ito'y matapos na walang unibersidad sa bansa ang nakabilang sa top one hundred ng world ranking universities sa Asia. Sa Punto de Vista sa Rise and Shine Pilipinas, binigyan diin ni political analyst Professor Antonio Contreras na kabilang sa suporta na dapat ibigay sa mga guro ay tamang pasweldo. Una na ring iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na marami pang dapat gawin sa sektor ng edukasyon. Sa gitna naman nito, sinabi ni Contreras na dapat ding usisain ang criteria sa World University Rankings. Ilan kasi sa mga pamantasan sa ibang bansa ang una nang nag-withdraw ng partisipa- partisipasyon dito.
Napakakomplikado nitong usaping ito. Pero hindi ko sinasabing walang problema ang higher education sa Pilipinas. Pero at the same time, maging critical din tayo sa pagtingin. Diyan sa mga rankings-rankings na yan, ginagawang karera na para bang ang tingin sa mga universities para ng kabayo. Kaya nangyari ngayon, nag-uunahan na lang. Nagpapadamihan na lang ng puntos, kahit saan kinukuha ang puntos.